Oh my goodness. Kung nakikita nyo yan, yung may puti. Diyan ko nilagay yun. Tingnan nyo po. Tingnan nyo. Parang nagtatagal talaga siya sa harapan. Hindi niya nakita kasi malaking kahoy yan. Yan, nakasablay yun. Naka, hinahangat-hangat niya. Nakita niya. La, la, la. Sige. Manigas ka dyan. Tura-tura kikabot na. Tura, tura, tura. Tura, tura. Tura. Yan.
Ghost Hunter eighteen.
So yun mga ka-hunter, uh, napaisip talaga ako no, kung anong klaseng ano yun. Kasi yun ang likod ko, grabe. Para bang hinatak ko. Parang sobrang sakit talaga. Ito nakaharang talaga sa daan ng kabayo. No? Napay, naisip din ako ba, yung sabi niya na mayroon daw ano, may uh, matagal na daw niya ano. Kaya nga nasabi ko, hindi kaya kaya yung aswang na palagi yung pumupunta na habang nandito yung tiyuhin ko. No? Kasi sabi na may biglang lumalagapak daw sa yero, bumabago ro tuwing gabi. Kaya nilagyan ko ng protection. Nawala lang daw dalawang araw. Tapos biglang bumalik na, pero doon na sa malayo, hindi na lumapit. So tingnan ko yung nilagay ko, no? Tingnan ko yung nilagay ko. Baka maano nila ba, na trace nila, no? Kasi kapag ano, ang ano kasi doon, ang ang function kasi nun, ah, uh, ano kasi, ito man nandito siguro, no? Dinala siguro. Ah, ito. Yun, ang function kasi nito, ah, galing dagat, no? Kapag bago nga, yun, isasabay ko yan sa hangin, masasabay siya sa hangin, kaya yun lang nilagay ko. Kapag dadaan sila doon, okay lang yun, dadaan sila. Pero kapag hahapit talaga, parang may intention na, yun, masisimhot nila yun, maamoy nila, may epekto talaga sa kanila. Kaya siguro, pero ito magpapahilot talaga ako ito mamaya kasi napakasakit talaga ng likod ko. Para bang binubundakan ng ano, ng mga ng mga thirty kilos na ano, grabe, sobrang sakit talaga. Tapos yun, tingnan natin dito, ang miningaw na nawawala na dito. Kahit ano natin, no. Ay, napaisip ko, baka siya yung aswang. Pero sobrang bata pa niya, no. At saka nagtaka din ako kanina kung bakit ganun yung boses niya. Ito namang kabayo na to. Try natin lapitan to. Uh, saan tayo dadaan? Kasi kung dito tayo dadaan, wala din to. Yun, grabe nakatingin sa akin kanina to. Hello, yun. Parang hindi ako makadaan papunta dito sa lupa ko. Subukan natin, baka manggugukod to. Takot pa naman ako sa mga ganito.
Manggukod mo ba? Hindi kaya ito yung ano? Nag-anyong ano lang. Pero may P C naman, oh. Sino may P C siya? So, ibig sabihin nito, ah, uh, pero malay natin, no? May sising tayo. Dadaan lang tayo, no? Pero mag-ano tayo. Lah, baka ba biglang manggukod dito. Tapos ang P C niya, oh, maano tayo, maabutan tayo. Ito tayo dun. Oh. Yun. Ang lakas kasi manipa nito. Ah. So, padaan ako. Tumalapit na tayo sa ano. Kasi na napag ano ko, napag ah, tanto ko talaga. Kahit na sobrang sakit na po yung likod ko. Hindi na sana ako tutuloy doon sa itaas. Pero naintriga ako. Tingnan ko yung nilagay ko doon na pangontra sa aswang. Yun ang tingnan ko. Yun, tinitingnan pa talaga ako. Baka tingnan sa akin. At saka yung batang lalaki na boses matanda. Hindi ko na nakikita talaga. Masakit ang likod ko talaga. Ito yung problema ko. Masakit na gid. Ah. Sobrang tuktok dito. No, ano yun? Dito tayo dadaan. Hindi tayo dadaan dyan. Napakatuktok. Tabi, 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 tabi. Ito kasukal na area. Tapos biglang may atake sa'yo. Mahirapan ka talaga. No? Ah! Dito tayo. So ito yung kalbaryo dito na paakyat. Kaunti lang. Pero tibo-tibo sad. No? Sakit agad eh. Tibagak tong bata ato. Yung dinaramdam ko talaga. Sakit. Ah, sakit agad eh.
Hilot ka kwarta dyan. Magkapira yung manghihilot dito mamaya. Okay. Yan. Malapit na tayo sa ano, sa tapahan. Pag si Tintin yung kasama ko dito, yung asawa ko, yan. Ang hingal, tagaliog talaga. Kasi hindi masyadong sanay sa bukid. Okay naman dito. Hindi ko pa kasi na nasubukan. Palaging nauudlot, no? Yung gusto kong matulog dito ng gabi. Challenge ko yung sarili ko dito. Para kahit na kaibiganin natin, no? Kaibiganin natin yung nandito. Grabe. Kakapoy. Ay, pahuwi sa tagidot bay. Sakit tagid eh, nalisag gini ba? Ah. Ah, akong bata, eh, sakit sa dito eh. Grabe, oh. Para bang sobrang laki ng galit niya sa akin. Biruin mo, balak akong balian. Ah, wala nang hawi na gid oh. Yung kamay ko na mamanhid na talaga. Para bang hindi ko na ano, pero yung nararamdaman ko kanina, kasi sobrang kumpiyansa ko, no? Kasi yun, parang wala lang ba, yung ano lang tayo, nag-focus lang po talaga tayo na mag-video, no? Nag nagmaritisan tayo sa harap ng camera. Parang kinakausap ko kayo na yan. Pero ang problema, siyempre hindi ko talaga ina-expect na may susugod sa likuran ko. Kaya yun, no, napakalaking impact po talaga, no? Kasi yung katawan ko hindi nakahanda. Hindi talaga ako nakahanda, no? Kaya yun, parang nabigla, no, nagulat ako. Nabigla kasi yun, parang sak- oh, sobrang sakit ng likod ko sa pag-atake niya. Kaya yung napapansin niyo sa video, parang natulala ako kung bakit, no? Bakit inatake ako ng ganun-ganun na lang. Kasi wala talaga sa idea ko na yung nakita ko siya, wala talaga. Kasi yung nasa isipan ko, no, nasabi ko pa nga kanina na ako papunta pa lang dito, siya papauwi na. So nakapagtrabaho na siya, ako hindi pa, no? Kaya doon siya, oh, doon na bundok yan galing, ayun, bundok yan dyan, papunta doon kasi sa mababa.
Kaya yun, manghilot yung makauwi. Ang ano ko lang dito, pag uwi ko mamaya, pahilot talaga ito. Pero sa ngayon, i-check ko yung nilagay ko doon, no? Kasi yung ano ko, ay kunin ko yun, no? Hindi ko muna ilagay doon. Tapos ilagay ko yun pagbalik doon. Kapag, ano na, kapag dito ako matutulog ba. Kasi may epekto din yan talaga sa kanila. <laughs> Pero kapag hindi lang sila talaga gagamit ng masama kapangyarihan o ay abuso nila, ano lang yan, yung bang parang uh, pangpaabog lang po talaga sa kanila yan. Kaya uh, nilagay ko. Pero siyempre, pwede naman yan, no? May lunas naman. Pwede rin yan bigyan ng lunas kung ano talaga. Grabe dito. Sino malapit na tayo sa pugon. <sighs> Sakita gid ng lupay-pay gid bay. Grabe. Sino napaka ano na. Hinihingaw na ni ano. Malapit na talaga tayo sa ano, sa kubo. Ah, sino? Tahimik na. Wala pang tao kasi dito. Pag ano na, magulang-gulang na po tayo. Ha! Sumto. Tago na tayo dito. Ano yung ginagawa niya? Ang init ng posisyon ko. Ah. Sana hindi makapansin. Yan. Tago tayo sa may puno. Basta na natin siya. Siya yung nakalaki. Natin kanina. Hinahanap niya. May hinahanap siya. May hinahanap niya. May hinahanap talaga siya.
Kung nakikita nyo yan, yung may puti. Diyan ko nilagay yun. Tingnan nyo po. Tingnan nyo. Parang nagtatagal talaga siya sa harapan. Hindi niya nakita kasi malaking kahoy yan. Yun, nakasablay. Yun ay lakay. Hinahangad-hangad niya. Ito na nakita niya. Lalala. Sige. Manigas ka dyan. Tura, tura, ikaw ka. Yan. Tura, tura, tura. Tura, tura. Tura. Yan. Wala, mama. Mama niya. Yun, ang mama niya pala yung palagi pupunta dito. Tura, tura. Hinagis. Ah. Yung mama dito dahil, yung mama dito. Ah! Bali! Ah! Sige. Ah! Dito, dito, dali. Magtutusay dito. Yun. Ah, mama niya pala. Umaring mama ting arig diri ha. Ah, pagi. Ah! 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 Ah, ang sakit na talaga. Ah! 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 Yan. Ah! Ay! Ah! Ang bilis mo na wala ha. Yung mama niya pala. Okay. Nakita niya tuloy. Yun pala yung hinahanap niyo. Dali ara nakapadaus-us eh. Na. Hinagis pa. Hindi ko kasi ginalaw. Kasi hindi naman natin nakita na ano talaga. Yun bang magbibigay talaga tayo ng chance ha? No? Hanggat kaya pa. Ang ano ngayon, nahagis niya yung taklob. Taklob kasi yung nilagyan. Nilagyan ko doon nara. No, nauuga na. Yan, nasim. Nasimho talaga niya ito. Yan. Nauuga na. Oh. So, ikukulob na lang natin to. No? Kasi hindi na natin lagyan to. Yan. Ito pa yun. Ito na talaga yung hinahanap-hanap niya dito ha. Grabe. So, yan na. Nakikita natin mama pala niya. No? Yung sa tumakbo, grabe, napakatulin. Diyan tayo kanina, oh. Tumatago tayo sa puno na yan. Kasi kapag aatakihin natin, yun bang, ah, susugurin natin. Tapos, nakakaawa din. Oh. Kasi naghahanap buhay din yun.
Ang ano natin, ibabalik talaga natin yung hindi tayo, ah, yung sa video, wala ba, ah, hindi tayo kukuha ng buhay. Dapat, kung makaya, ibalik sa normal. Yun ang ano natin kasi uh, sa video natin, eh, may makakita na bata or basta hindi siya, kung hindi maganda tingnan, no? Yung ano natin, yung may aral talaga na yun, kung maaari lang, yung makikita talaga na ano na mapabalik normal, yung mga ganun na klase. So hindi natin talaga sinusugod kasi pwede na yan kanina susugurin natin, tatapusin, no? Pero alam ko po hinahanap nila yun, no? Kinakailangan nila ng lunas kasi na ano talaga yun, natamaan yun. Kasi dito talaga yun bumabagurus na, no? Dahil sa taas. Kaya diyan ko nilagay para siyempre dito siya dadaan, mabulyaso talaga siya. So ang nangyari, bulyaso na yun, no? Kaya ang anak na naghahanap. So kapag makikita natin yung anak, bibigyan natin ng lunas para ang kanyang ina ay mag, maging ano, maisalba natin, no? Bibigyan natin ng bibigyan. Pero sa ano kayang paraan, sana makikita natin. Ang gusto ko sana, ah, uh, ano, pakiusapan or mag-uusap para hindi na tayo ano, ah, uh, ang ano ko lang dito, doon lang, labay lang, ano, walang ano, hindi yung tatakutin yung ah, nandito, no? Kasi balak ko pa naman kasi na maglagay talaga ng ano dito, ng yung kubo ko na sa akin talaga, no? Para pwede na pagkapag ano, mabilang ko ng mga solar, dito ako, makapag-standby ako doon dito. Balik kumbaga, kung sa tawag doon sa mga mayaman, di ba rest house, no? So sa akin dito, kubo-kubo lang, na kapag pumupunta kami dito, pwede kami makatulog. So yun, na-confirm natin, no? Kaya pag may time talaga ako, gabi, tulugan ko to gabi, no? Tulugan ko to gabi dito. Ay, sakitan ko bay, buhundan na jud eh. So yun mga kante, no? Uwi tayo, at least sa ano natin, sana makikita natin ulit yung bata na yun para mabigyan natin ng lunas para sa kanyang ina.